So mga brad, uh, gumawa tayo ng kwan. Uh, ito, gagamitin ko siya na pangtanggal ng basura doon sa sa may ilalim ng makina. Kasi doon hindi pwedeng pasukin. Hindi kayang pasukin. So nag-imbento tayo ng pwedeng pantanggal ng dumi doon. So let's say doon sa ilalim, sa ilalim ng may makina na hindi pwedeng pasukin, igaganyan mo lang. Ganyan, papasukin mo siya. Tapos ganyan.
Ulo.
So yan. So imbento tayo mga brad. Ernie Baron tayo ngayong araw. So titingnan natin kung uh, effective ba ito. Kung magiging effective. So hindi ko na, balak ko sana mag-welding kanina. So sinubukan ko na screw-screw na lang, screw. Ngayon, uh, puputulin ko na lang to. Putulin ko to. And then uh, itong mahaba, itatali ko siya sa stick. Tali ko sa stick o ititape para magamit natin. So yan. Ginaya ko yung ano, yung parang ano, yung sa dustpan. Yung ganyan ba na dustpan. Tapos pag ano mo gaganyan na. So ginaya ko 'yon. Yan. So pwede naman pala. Kaya naman gawin. Alright. So susubukan natin to kung effective. Lalagyan ko ng bolt dito sa bandang ibabaw. <clears throat> Mga brad. Then uh, ha?
Patukin mo na ako kung ano, patukin mo na ako dito sa Tina.
Pag
Pagka mag-umpisa na tayo ba?
oh. And then uh, lagyan ko ng bolt para stopper ba. So ayan. And then uh, papasok ko dito kasi meron kaming stick na ganitong bakal. Yan. So siya na yung stopper. Siya na yung mag-stopper. Yan. So ngayon, yung kailangan ko nito, lagyan ko na lang ng tape. Duct tape lang natin dito para di siya ikot-ikot. Diba? Yan. Duct tape lang ang katapat. Try lang natin ang duct tape to. So, imbento na lang tayo ng magamit natin mga brad kasi mahirap linisin yung pinapalinis sa amin. Yan. So, sana maging okay ito. So, tape na yung katapat nito.
Yun. So ayan na siya. Ito yung gagawin ko na pangdukot dun sa ilalim. Ayan oh. O, di ba? So pag uh, kuha ng dumi, ganyan, gaganyan siya. Di ba? Dito sa sa loob yung dumi. At tapos nilagyan ko siya ng ano, yung pwede mag-extend na na stick para maabot namin yung sa ilalim. So kung paano ko ginawa mga brad, ayan oh. Uh, binaluktot ko lang itong uh, uh, bakal na may thread. Oh, ayan oh, may thread siya ganyan. And then uh, isang uh, flat bar. Flat bar, ayan oh. Flat bar yan, flat bar. Binarinahan ko, barinahan, binarinahan, tapos ano na, uh, screw. Wala nang welding mga brad, hindi ko na tinira ng welding. So yan, uh, hindi ko na pinakita yung paggawa kasi mahabang video. So okay na to, ganito. So ganyan, makita nyo naman yung paggawa. So alam nyo na yan, kaya nyo na yan mga brad. And then yung pagbutas ko lang, yan oh. Dito lang siya sa bandang ibabaw. Ayan, di ba? So ayos. Ayos ba? <laughs> Ayos yung invention natin mga brad.